Hello, good day po sa ating mga kapaps, mga kabunggo, magandang araw po sa inyo. Yung video na to ay tungkol ito sa paggamit ng lalamove application. Kasi meron sa ating nag-PM na isa nating subscriber at sabi niya, pwede po bang gawa niyo ako ng paano gamitin ang application ni lalamove kasi baguhan nga po siya nga driver. So, 2 linggo pa lamang siya. So, hindi pa siya masyadong gamay kung paano gamitin yung application dito sa cellphone. So, ayan po, ginawa natin ang video. At doon naman po sa mga manunood natin, mga customer. So, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, subscribe na po kayo at marami pong salamat. So, pero magbibigay na rin po ako ng tip doon sa mga baguhan o kahit doon sa mga datihan natin mga kasama na lalamove. Kung halimbawa naka-accept na kayo ng booking, siguraduhin nyo lamang po na tawagan nyo yung contact person, yung nag-book. So ayan po yung importante natin tawagan para po hindi mo bumaba yung ating mga ratings sa cellphone kasi importante importante na hindi bababa yung ating ratings kasi yung ratings na yan, dyan po nakabata yung mga magagandang booking. Pag maganda yung ratings mo, maganda rin yung ibinabato sa iyong booking. So kung mapapansin nyo, kung halimbawa mababa yung iyong ratings, kadalasan lumalabas yung mga leave this order, leave this order. So maiinis po kayo. So gandahan po natin yung ating pakikitungo sa ating mga customer. Kahit galit na galit na po kayo at parang gusto niyo ng masakit, eh, manakit, iwasan po natin yan dahil bawal na bawal po sa atin yan. So hindi po tayo makakuha ng magandang ratings kung ganun po yung gagawin natin. So yan lamang po, basic lamang. So kailangan makipagkapwa tayo sa ating mga customer. Kailangan galingan natin yung ating trabaho, sisipagan natin. So hindi po yung titingin-tingin lamang tayo kapag nagbubuhat na sa customer. So syempre kailangan nila ng tulong, tutulungan natin. So maraming salamat po. Yan po yung isang pinakamagandang tip na ibibigay ko sa inyo, ang pagiging isang magandang halimbawa o tulungan natin yung mga nangangailangan. Maraming maraming salamat po at tuloy na po tayo sa video. Yan lamang po. Okay, paano natin gamitin ang application ni lalamove? So, una-una, puntahan natin si color coding. So, tatlong color coding lamang yan. Tatlong kulay lamang yan. Pula, yellow, at saka asul. So, doon sa pula, yan, katulad dito pula. Ibig sabihin yan is immediate booking o pick up now. And nakalagay sa pick up now, ibig sabihin immediate booking yan. So, ayan yung tatandaan natin. And then, puntahan natin si yellow. Ibig sabihin naman ni yellow, Advance booking yan pero oras lang yung pagitan. So ayan, katulad niyan, alas 9 ngayon pero 10:30. So ibig sabihin niyan, kunin mo siya ng 10:30. So 10:30 ng umaga. So puntahan mo siya ng 10:30. Dapat andoon ka na sa pick up location. And then pagka blue naman, ibig sabihin nun, ibig sabihin ng blue is advance booking naman siya pero araw naman ang pagitan niyan. So pwede siya mag-book bukas o kaya sa mga susunod pang araw. So ayan yung color coding ng lalamove. So tapos na tayo dyan sa color coding. Puntahan natin yung booking naman na ano. So siguro alam na niyo naman kung bakit mayroong mga araw-araw. Pero in case na hindi nyo alam na kung bakit mayroon siyang arrow, ibig sabihin yan, may dagdag yung surcharge. Naka-surcharge siya o kaya may dagdag yung booking na yon. So yun po ay may gawa niyan yan, yung may arrow na yan. Asa na yun? Yung may arrow na yan. So ayan yung may arrow. So medyo mabilis. Ayan yung arrow na yan. So ay ibig sabihin yan, may dagdag yung booking. So ibig sabihin maganda yan. So kung halimbawa gusto mong makita, pindutin mo lamang yung ano na to, yung icon na to na mayroong I. So ayan, makita mo yung ano niyan. Yung yan, makikita mo yung base fare, may high demand na siya, may base fare na siya, at saka yung distance fee niya ngayon na sinasabi. Dati kasi delivery fee yan. So distance fee ang nakalagay. So ayan yung ano niya, ayan yung details ng booking na yan. So siguro marunong ka rin magbasa niyan. So in case hindi ka marunong magbasa, yung kukolek mo dyan is 333 pesos. Pero yung sa'yo mapupunta dyan, yung sa baba ito, 266 pesos lang kasi ililess mo tong 66.16 nakita ni lalamove. So ayan po yung breakdown ng booking na yan. So okay, kung halimbawa alam mo na yan, madali lang naman. So ayan. Tapos sunod dyan, yung icon na 5 dito sa baba. So yung puntahan natin muna yung icon na 5 yan sa baba. Yan, yung pick up, record, wallet, mission, at saka profile. So puntahan na, pag naka-pick up ka, ibig sabihin, ito yung booking na to. Yung booking na to na lahat, ito yung makikita mo sa pick up. Kung halimbawa naman sa record, puntahan natin si record. Yan. Pindutin natin si record. Ibig sabihin nun, makikita mo dyan yung ongoing. Tapos, ito.
Yan, ongoing, completed at saka canceled. So makikita mo dyan sa ongoing kung halimbawa meron kang order ngayon. Kung halimbawa naman sa completed naman, makikita mo rin naman yung mga kinomplete mo ng mga nakaraan booking mo. So kung halimbawa naman sa canceled, kung halimbawa hindi mo alam na kinancel na pala ng customer yung booking, so dito mo lang titignan siya sa canceled naman. So ayan yung mga tatandaan mo dyan sa pag punta mo sa record. So halimbawa, punta natin yung pangatlo, yung wallet. So ayan, pindutin natin si wallet. Yan, si wallet. Diyan naman sa wallet na yan, makikita mo dyan yung e-wallet mo. So katulad niyan sa akin, yung e-wallet ko is 319 lang. Tapos yan yung 319. And then yung aking deposit, ang deposit ko is yan 1.5 na lang. So diyan mo makikita. And then under review, mayroon din dyan. So under review. And then dun sa top up, importante itong sa top up na to kasi dito mo siya makikita yung sa top up. Katulad nito. Yan, pindutin natin si top up. Bawas sa top up, kung gusto mo mag top up, pindutin mo lang tong plus sign. Magdadagdag na yung ano mo. Kung halimbawa wala nang load yung iyong e-wallet, yan, yung top up na. So by 100 yung ano niyan, yung akit. Pero kailangan mong siguraduhin na may laman yung iyong GCash para ka makapag-top up. So ayan. And then puntahan natin naman si cash out. So ito naman yung cash out na to. Ibig sabihin yan, kung gusto mong mag-cash out naman, dahil po marami ng laman yung iyong e-wallet, ito yung e-wallet mo, maraming laman. Yan lamang ang ano, susundan mo lang yung mga instruction niya para ka makapag-cash out. So dito naman sa balance details, yun lang yung mga ano mo, mga ginawa mong ano, pag top out, pag cash in. So yan, mga yan yung diyan mo makikita yan. And then puntahan natin si mission. Hindi naman masyado mahalaga yan si mission, wala masyadong ganap diyan. So ito ang importante sa lahat, yung profile. Puntahan natin si profile. Ilagay si profile. Ayan, so ayan si profile. Masyadong Okay, masyadong maano si profile. So punta natin si profile. Punta natin si profile. So doon sa profile, ito yung iyong pinaka-ID. So kung makikita mo, andyan yung pangalan mo, andyan yung ratings mo, andyan yung standing mo kung good ba yan, very good. So ayan, makikita mo yan. And then yung fans, kung ilan yung iyong fans. So ibig sabihin ng fans, yung mga customer na ginawa ka nilang hero. Kasi dati mayroong ganyan eh. So hero ka, every time na may magbubook sila, ikaw yung unang manonotify na rider nila. So ikaw ang unang priority ka doon sa kanilang booking. So kahit na malayong malayo ka, magno-notify siya kahit saan ka man, ino-notify ka talaga nila. So ayan yung kahalagahan dyan sa fans na yan. Doon naman sa ratings, ito yung ratings na to. So ang kagandahan lang niyan, pag maganda yung iyong ratings, yung booking na magaganda pumapasok sa'yo. So kaya iniingatan natin na bumaba yung ating ratings, kasi pag bumaba yung ating ratings, yung mga tira-tira na ng booking, yun ang makukuha mo. So ingatan mo rin yung ratings mo. Huwag ka masyadong canceled ng canceled. Madalas cancel kasi doon bababa yung ratings mo. At saka ibig sabihin din, dapat maganda ka rin makitungo sa iyong customer para i-ratings ka nilang mataas. Huwag ka masyadong maangas o kahit galit ka na, smile ka pa rin kasi importante, importante para sa atin yan yung mas mahaba yung ating pasensya, mas maganda yung ganun. And then, isa pa, dito sa ano na to, yung features ng profile natin, andyan din yung help center. So halimbawa gusto mong mayroon kang ipaka-canceled na booking, so punta ka lamang dyan sa general support. So ayan, general support. So ayan, may problema yung general support niya. So ibig sabihin lang yan, basta punta ka lang dyan sa general support. Yan, may problema yung driver support nila ngayon. So hindi natin, pero punta ka lang dyan sa general support. At diyan ka po nagpapakancel ng mga booking. So o kaya mayroon kang i-report na customer na masyadong hindi mo nagustuhan, so mag-report ka lamang dyan. So ayan yung mga features ni Lala application. So yan po yung ano, yung mga features na mga dapat mo lamang tandaan. So pagkatandaan mo rin, isa din po sa mga dapat natin tandaan kapag tayo ay Walang pumapasok na booking sa ating mga minsan kasi may problema yung ating net o kaya yung wifi natin o data natin, hindi walang pumapasok na booking. So ang gawin nyo lamang is i-refresh mo lang yung isang cellphone at babalik na yung ano, yung mga booking na yan, babalik na yan. So ayan po yung mga dapat natin tandaan. So meron pa pala akong isa na ibabahagi sa inyo, yung ano dito, yung guhit dun sa taas. So yung itong guhit sa taas, dito ka dyan mo isi-set yung ano, ipipilter mo yung mga pumapasok sa iyo. So kung halimbawa gusto mo i-pick up ngayon, yeah, ayan, i-check mo lang yan. O kaya ayaw mo i-pick up ngayon, gusto mo mamaya mo na lang, o kaya next 30 days. So ayan, i-check mo lang yung mga ganyan, yung mga sa box na yan. So ayan po, katulad niyan, ayan. Ayan, check mo lang yan. Ayan yung mga ano. And then meron pa dapat dating malaman doon sa booking naman na meron mga kung halimbawa naman gusto mong malaman na yung tungkol doon sa mga booking na yan. So meron pa akong tutorials na ginawa katulad nito na merong arrow. So ayan, kapag merong may arrow, ibig sabihin yan, ayan yung may surcharge. So importante, importante. At kailangan mo rin suriin yung mga booking. Kung halimbawa mayroon siyang delivery fee, dapat magkasama yung delivery fee at base fare. Kung walang base fare, medyo talo tayo dyan. So mahirapan tayong i-deliver lang. Yeah, mahirapan tayong i-deliver yung walang base fare dahil talong-talo tayo sa mga ganyang booking. So yan yung mga dapat natin tandaan. So maging, at isa pa, payo ko rin doon sa mga kumukuha ng long, long rides. Dapat po natin tandaan na yung long rides na yan eh dapat natin pag-isipan at dapat may mga kasabay. Hindi pa pwedeng maglo-long ride tayo tapos wala siyang kasabay dahil luging-lugi tayo at kung minsan pabalik wala tayong makukuha dyan na booking. So importante na mayroon kagad siyang kasabay na parang balikan. Kung halimbawa naka-double book tayo, balikan, meron po tayong pan-substitute doon sa hindi natin makuha na pabalik. So yan lamang po, marami pong salamat at sana makakuha kayo ng tips sa application natin doon sa mga baguhan. Maraming maraming salamat and thank you. And i-follow na rin po ang ating channel o subscribe po tayo doon sa mga baguhan. Maraming maraming salamat sa inyo. At doon po sa mga customer naman na Nanonood pa rin sa ating channel. Maraming maraming pong salamat and thank you and good day.